So guys, ayan na yung aking ano. Ginawa ko tong, ito yung order ko na pusit, may kasamang kanin. Ginawa ko tong dalawang ulaman. Kaya ang dami kong kanin kasi ito, mamaya pa tong gabi. O, di ba? Kasi dito sa Saudi, isang beses lang naman kakain isang araw. So ngayon, hatiin ko to. Sayang kasi yung sabaw eh, oh. Yan, may sabaw pa sa ilalim. Tapos ang ilalim nito, yung may pre kasi ito na kanin. So yung kanyang kanin nito ay yung ano, jasmine. Ayan oh, dami, magtaka kayo, ang dami yung kanin oh. Kasi nga hanggang mamaya pa yan, Diyos ko po, kung alam nyo lang. Alam nyo ba, nagkasakit na ako dito, masakit na ng likod ko sa kakain ng Indomie. Nakaka-U T I talaga yun, sa totoo lang. Ayan oh. So kain na tayo mga langga. Ayan, kain na tayo. Hmm. Ito na yung aking uh, pagkain. Kain tayo dyan. Lagay ko yan dito. Mm-hmm. Yung aking tiklope, nandyan pa. May na eh. Mm. Masarap. Nag-order ako ng isang ano lang orderan. Sayang yung charge. twenty-five real. Sige lang. Kaya sa ano. Mm. Ano? Ang ginamit nila nito yung pusit na maliliit. Ang sarap talaga. <clears throat> Masarap na magluto sila kasi Pinoy na Pinoy. Mm-hmm, mm. Kain tayo dyan. Ayan. Sa wakas, nakakain na rin ako ng marami. Sili yun. Kahapon ang ulam ko. Ano? <clears throat> mm, itlog na rin kung toyo. Grabe no? Saan ka pa? Grabe yung amo ko dito ba? Tatlong piraso manok ang pinabili sa akin kahapon. Budget lang yun ng ilang ilang araw kaya budget lang tatlo. Dapat pag tatlong araw, ano yan eh. Diyan ka nga sa ano, taas. At tatlong manok, ano yan, tatlong araw. Eh dito hindi. Ayun oh. Malamang yan, baka tatlong linggo yan. <laughs> Ang isang manok, isang buong, uh, isang linggo. Grabe.
Kain tayo dyan. Mga nanonood. Ito yung buhay abroad. Ah.
Jen, points ka na.
Pati sili kinakain na. Oh. Saan ka pa? Mm-hmm. Masarap. <clears throat> Masarap talaga. Sabi ko, dalawang kainan ko. Parang hindi dalawang kainan ngayon, maubos ko to. Mm. Para mauubos ko. Sarap, sarap. <clears throat> Diba? Mm. Maubos ko nga. <clears throat> Lutuan ko na yung ano ko, alaga ko ng ano, manok isang hita. Balak-balak ko pa naman mag-adobo ako. Ayun, nakapag-order pala ako kagabi. Hindi ko na pwede i-cancel. Mm. Sarap talaga. Ubos. Mm. Ubos ang kanin ko. Hindi pala pa pwedeng ibukas pa. Ah, mamaya pa. <clears throat> Ubos talaga.
<clears throat> Hmm. Grabe. <clears throat> Uy, ah, grabe busog ko. Hala, ngayon ko lang napilang pagkabusogan ko ba? <clears throat> Hmm? <laughs> Feeling ko inaantok ako. Ayan, oh. Hmm. Hmm, sarap. <clears throat> Ayan. <clears throat> Nabusog ako. Ah. Ay, grabe. Ubos ang isang ano ko. Isang bandihadong ito, oh. Dito hanggang dyan yan. Oh. Ngayon feeling ko inaantok ako. Saan ka pa?
Ay. Oh, grabe. Ito thirty S R ang order. Ngayon yung charge is twenty-five S R, so fifty-five. Ang palitan kasi ngayon ng one hundred sa Pilipinas is palagay natin fifteen. one five. Isang order ano, seven hundred fifty. Hmm. Di ba? seven hundred fifty isang orderan, asa ka pa. Kaysa iniisip ko, kahapon nag-itlog ako, tapos ang sawsawan ko toyo. Pagising ko kanina, ang sakit ng likod ko. Tapos sabi ko, ay yari na, may U T I na ako. Ang sakit talaga ng likod ko, sobra. Kaya sabi ko, ay naka, dali-dali akong order kanina. Ayun, dineliver ng alas nuwebe ng maga, ng ano, Saudi time, maga. So, ang oras naman dito ay alas onse, alas onse, onse ng tanghali. Ganon, ah, ganon ka-express ang ano, kasi restaurant kasi to eh. May online, mayroon silang pwesto sa Batha. Mula Batha hanggang dito is ang oras na tatakbuhin ay nasa mga ano lang, mm, mga twenty-five minutes. O palagay natin thirty minutes kung hindi traffic. Ah, kung traffic. Ganon. O, pwede mag-order sa kanila doon ng isang orderan. Kaso lang, manghinayang ka kasi nga, yung charge is twenty-five. Kaya nga pumatak na seven hundred fifty. Pilipinas ha, Pilipin, Pilipinas ang pera nun. Mm, di ba? Isipin nyo ha, isang kainan lang, oh, seven hundred fifty. Isang ano lang yan, isang, ah, putahe lang yan. Mm, di ba? Tapos ngayon, nangalkal ako kahapon doon, nakakita ako ng tuyo. Pinirito ko yung tuyo. Grabe na pala ang alat kasi siguro palagay ko mga ano na yun, mga three months o four months na yung tuyo. Yung maliliit na, uh, tamban na maliliit, naglabasan na yung asin-asin niya sa katawan. So ang ginawa ko, hinugasan ko. Ganun, iba na ang lasa. Kaysa doon sa bago kong bili na as in medyo masarap-sarap pa. Ay, napagtiis ko pa, niluto ko pa. Ayun, kaya nadagdagan ang sakit ng aking likod, yung aking U T I, umatake. Dahil syempre ba naman isipin mo, hindi ba naman umatake eh. Tuyo at saka toyo. Isinawsaw ko pa sa suka, tapos yung itlog, nalagyan ko ng asin, syempre, isinawsaw ko pa sa toyo. O, asan ka pa? Antindi, di ba? Kaya nga umatake yung aking U T I. Ah, sabi ko, bahala na yan dyan. Mag-order talaga ako kasi wala. Sa totoo lang, budget na budget talaga yung tatlong pirasong manok. Malamang siguro to, mag-isang buwan siguro tong budget. Ano bang gagawin ko dyan sa isang piraso? Apat na araw na lutuan? Parang ganun. O, di ba?
Grabe tong amo ko, napaka ano, napaka kuripot na masyado. Sobra. Kaya nga mga ngalangga, swerte na kayo yung mga O F W kung makatapat kayo ng employer na sagana sa pagkain, okay sa tulog, yan. So maraming salamat dyan sa inyo lahat dyan guys sa panonood nyo ng aking mga video. Thank you so much dyan sa inyo lahat. Bye!